Magandang umaga po mga FarmVin, kumusta po? Tayo po ay bibiyahe po ngayong umaga. Patayabas po, tayo po ay mangungumusta po. Birthday po ni Inay kahapon, Biyernes po. At si nanay naman po sa Tayabas ay sa July 7. Bali, yun nga po. <clears throat> Napagkasunduan po namin na mamaya na po gaganapin ngayon po ay araw po ng Sabado. Siyempre wala pong pasok mga bata. Sabado ay di tayo po papasyal doon. Mami, me, ate, kasama natin si Kambal Otoy. Ah, si Kuya. <laughs> Bunso. Yan. At mga kasama din po natin sila Itay at Inay po, ating inakit po na doon po sa kabilang barangay pa po. Doon po yung kanilang bahay ay. Tapos hiram po tayo ng ano po, service po. Kasama din po natin si Bayaw Hinson po, siya po ang driver. At biyak na po tayo. Tayo po ay bibiyahe na. Tara Toy. Sila parang andyan naman po ang ano dito, taong bahay po. Yan. Gawa ng diretso po ang ating ano, diretso po ang trabaho doon sa ating project. Alam naman po nila ang mga gagawin na pagbili na po natin. Pati mga alagang baboy po natin, si parang andyan na po ang bahala. Tara. May mga baon po tayong kanin na. Oh. Ito po, saka yung kaldereta. Ito po. Saka po yung mga ibang karne na andun po. Ara po ay suso po mga kaparmbin. Ito po ay 4 na kilo. Pasalubong po natin yan. Kanin po. Yung nasa ilalim po ay kaldereta. Ara po ay mga karne po na rerekaduhan. Bahala na po kung anong luto. Doon, yan. Yung pong balat ng ulo nandito rin. Hasan mi? Nandito? Yan. Gagawin po natin sisig yun mamaya. Ito yung ano po, ihawin. Nakababad na po yan. Kagabi pa. Tara. Hey, ano po ah?
Nasa highway na po kami. Are service. Nangalak baka. Marami pa palang kalabaw dito, ano? May bagyo ay. Kahapon pa naglandfall. Ayun na nga yung gising ata yun.
Bakit ang mga bagyo ngayon ay may ING? Bay, malalakas na naman. Sabi daw kasi pag may mga ING, malalakas na.
Utoy, nakagayak na tayo. Utoy, aba, <laughs> isa. Ah, sila. Inay po, inay. Itay, yan.
Tatay.
Andyan po. Utoy. <laughs> Tara.
Pagkaalis mo kahapon.
Ha?
Pagkaalis mo kahapon.
Tara, Utoy.
Lungangi sinuwa. Bakit?
Ah, sige.
Binughan ni Daddy nung gabi.
Bibiyahe po.
Tatakip ka uli ng ilong. Meron din, may panyo pa ako.
Wala, Utoy.
Hindi pa ano. Malayo pa. Napakalayo.
Pwede ba na tayo kumain doon sa dito sa may talap? Tatay? Saka yung may sabaw. Eh, ang ginamit doon nila iban.
Mangga?
Oo, nang magpa-Maynila. Kausap ni Daddy eh.
Dito po tayo sa ano, Atimonan po. Nagpahinga po muna, kakain daw po ng tanghalian.
Kain na po. Yan, nakain na po. Otoy, subo na anak. Yan po yung ating ano, kaldereta Otoy, naluto na kagabi Otoy.
Hindi daw.
Hindi subo Otoy. Kain na po. Ito po yung papunta sa ano, pinagbanderahan po. Pero malayo pa po yun, sa taas po yun. Dito lang po tayo sa baba. Bali, ano nga po, nagpahinga laang po. Tabi po. Nakapagpahinga na naman po tayo. Maya maya po bibiyahe uli. Mga isang oras na lang po ang biyahe mula dito sa Atimonan hanggang Tayabas po. Malapit na po.
Ayun, baga, oh, may hagdan na dun, oh. Ginawa na nga pala yung pasyalan dati.
Alin?
Ayun, oh. Ginawa na ng ano, park.
Tourist spot na yan ay. Tulay po ng Malagonlong. Dito na po tayo, kaya lang po nandun na sila sa bundok po. Dalawang tricycle po ang ating ano, sasakyan.
Lalo na pag si Chanel ang
Sila na po nandun sa isang tricycle.
Nene, lipod-lipod ka dito.
Si Tay.
Tama po naman ang bela sa ulo.
Oh, yan.
Yan.
Otoy, doon ka na, Otoy. Sa kabila, kay inay na ano, likod.
Yan.
Dito kami.
Hindi, isa pa.
Yan, yun na dyan. Yun na.
Nandun na po lahat ay ang ano,
Baligtad pala eh. Dapat ikaw ang doon eh. Hindi si Chanel.
mga tao din eh. Birthday yan ay.
Parang
Birthday ni nanay.
wala pa na si Aling Belinda.
Ah, wala. Ay, uulan pa kuya oh. Ano kaya? Hindi kaya tayo abutin.
Ah, hindi naman. Kilig po kayo ni Nabit pa si nanay niya. Si Aling ano.
Oo. Pabundok na po tayo. Yan, salamat po, nakarating din. Utoy, nene. Yan, uulan pa.
Buti di tayo inabot ng ulan.
Nene, pasuyo nene anak na rin.
Oo, ay, talagang kami doon ka sa alis na yan.
Utoy. Ah, Jiras, Utoy. Ay, bless kayo, bless, Utoy. Ah, si tatay, tatay. Yan. Nasa nanay po.
Ay, nasa bahay.
Ah, nasa bayan ba?
Si Mana.
Ah, si tatay po, yan.
May trabaho ngayon.
Parang mga gamit natin.
Ay, yung ano.
O, nene. May bayare, oh. Si kuya. May bayare. Ah, si nene. Oh, bless nene. Yan, biglang umulan po. Ah, kainaman. Biglang ulan naman. Ayos na, nabayaran mo na, may. Nabayaran mo na.
Eh, may sukli pa ako. May sukli pa. Tig 3, tig 150 daw yun, sabi ni Sarah.